Dito kami nagmamagnet na pangingisda dahil dito nahulog ang isang bus mula sa tulay. May mabigat na bagay. Mukhang ito ay isang buong bus. Oo, totoo na nga, bus talaga ito. Kamusta sa inyong lahat, mga kaibigan? Nako, malas, napunta sa sanga. Pero kasama nyo pa rin ako si Vyacheslav Ismailov o Via. At ngayon sa wakas, ay balik na naman tayo sa magnetic fishing. Pero hindi tayo nangingisda sa basta-bastang lugar, kundi sa lugar kung saan di umano lumubog ang isang bus. O, hindi basta-basta, kundi school bus pa. At ngayon, dito tayo maghahanap.
Kamusta sa lahat? Oo, siguradong sasabihin na naman ni Via na siya ang nakakita, siya ang nakahanap, pero hindi, ako talaga ang nakahanap nito. Panoorin nyo ang video sa news channel sa Telegram.
Tama, si Seryoga ang nagsabi sa akin tungkol sa lugar na ito at sa bus na nahulog dito.
Oh, tingnan mo, tingnan mo, eto na yung tulay.
Napanood ko na itong video, mga pare, sobrang wild. Si Seryoga ang nag-recommend ng lugar na to. Ang astig talaga. Pero hindi namin alam kung yun ba talaga yung tulay or hindi. Hula lang namin.
Ako ang nakakita at nakahanap. Ngayon, nangingisda ako.
Ayos, ayos. Pero hindi ako sigurado kung totoo lahat yan, kung tutuusin. Totoo yan. Parang school bus. Hindi talaga malinaw kung yun ba ang tulay o hindi. Kasi buo pa to. Yun kasi, ah, ito buo pa. Tapos dun sa...
Kailan ito nangyari? Nung Mayo, hindi, Marso pala.
Tara, ihagis na natin. Tama na ang daldal. Maghahagis tayo ngayon ng mga magnet sa tubig at aalamin natin kung talagang nahulog ba mula rito ang school bus o hindi.
Unang hagis, simulan na natin.
Sige, sige.
Oh, maganda ang pagkakahagis.
Sandali, parang may matindi akong nahuli.
Ay, nako.
Grabe naman.
Nako, parang meron din ako. Oh, may mga bula. Sige.
Totoo ba may nakuha ka?
Oo, oh, kaunti lang. Ayan oh, humahaba.
Oo, kita mo.
Meron, tingnan mo.
Sa totoo lang, grabe, mukhang maswerte talaga ang mga baguhan. Mukhang may nakikita talaga ako dyan sa'yo. Ayan, oh. Opa, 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 natanggal.
Natanggal, grabe.
Parang bakal na bagay.
Ito ay sahig.
Anong sahig?
Tingnan mo, ito ay sahig, parang ganon.
Anong ibig mong sabihin sahig?
Sahig ng bus, ayan, tingnan mo, may guhit-guhit. Ganyan gamit sa bus. Medyo yumuko lang pero nakita mo kung gaano kalakas ang tama.
O, pakinggan mo, bulok na yan. Parang abo na.
Siguro ganyan talaga ang tubig dito.
Baka bulok na talaga yung bus kaya bumagsak. Sige na, tumigil na ako, may nahuli rin ako. Tingnan mo, malaki-laki at ayos.
Anong maitutulong ko sa'yo?
Ewan ko pa, Che. Sige na muna.
Oh, akala ko wala na pero hindi pa. Hawak pa rin. Pakinggan mo. Parang jackpot talaga. Pakinggan mo, teka. Ayan oh.
Parang nakikita, di ba? Mabigat, uy, grabe.
Putang ina.
Ako muna ang nahulog, tapos siya naman. Sabi ko, sige, dahan-dahan mong isuot. Ayan. Ayan, parang sobrang laki nitong bagay na to. Ah, ang mahalaga ngayon, sige, sige, ha, hilahin mo, hilahin mo, hilahin mo. Ang, um, ang mahalaga ngayon, wag lang matanggal.
Sige, tutulungan kita.
Sige, isabit mo sa kabila. Parang may kakaiba at malaki talaga.
Oh, totoo nga. Ay!
O, dahil sa'yo hindi natuloy, naririnig mo?
Ay,
Ikaw rin naman ang gumalaw ng gamit ko, lalo na yung magnet ko. Sige. Uy, grabe, ang lupit.
O ano, sigurado bang bus talaga to?
O, ewan ko pare.
Ito ay isang takip ng imbornal.
Anong takip ng imbornal?
Bago isara ang takip ng imbornal, pindutin ang button A. Nasaan ang button? Dati siguro nandito, saan na kaya?
Teka, baliktarin mo para makita ng mga nanonood. Kung ito nga ay isang bus, no, sobrang bulok na to, parang abo na lang. Tingnan nyo, itong mga kabitan na to, hindi naman sila natanggal. Itong parte na to, hinila niya yung bulok na bahagi. Doon mismo sa bulok na putol, gets nyo?
Hindi pa nga siya tuluyang natanggal.
Dito sa side mo, puro bulok na metal, kaya kakaiba talaga to. Hindi ko alam, kahit na totoo ngang bus ito, parang hindi siya, alam mo yon, parang hindi siya school bus or baka sobrang sira na talaga siya noon. Naalala nyo ba mga pare, yung video kung saan bumili ako ng school bus sa auction? Ito yon. At pareho rin ang kondisyon niya, bulok na bulok. Pwede kong isipin na doon din siya galing at nahulog. Pero yung mga makakapanood ng video, malalaman ni nila kung bakit hindi na siya makakabiyahe ulit. Pindutin nyo yung suggestion at panoorin. Gusto ko yung simula.
Pati yung mga goma na bulok na.
Hindi ko alam kung nabulok sila sa tubig o bago bumagsak, malaking tanong yan. Pero hindi pa rin ako tiyak kung school bus talaga ito. Dahil maaaring ito ay isang maliit na van. Halimbawa, ganito ang itsura ng dilaw na maliit na van. Maaaring bahagi lang ito mula doon.
Nakakita ka na ba ng ganitong hatch sa maliit na van?
Di ko sigurado, baka sticker lang. Gusto ko pa ng ebidensya. Sige, ipakita mo. Hindi, tuloy pa.
Oh, super magnetic na pangingisda ang lakas. Makakakuha tayo ng buong bus, sabi ko sa'yo.
Ito, sa totoo lang, ang unang kompletong magnetic na pangingisda sa Disney Channel ngayong taon. Kung mahilig kayo sa magnetic fishing at gusto nyo pang mas marami, mag-like na. Pag naka dalawampung libong likes ang video na to, maglalabas ulit kami ng bago. Oh, ayan, parang royal ang paghagis. Ito naman, parang pangtsuhaan Chushpansky. Sige, tingnan natin kung sino ang mas suswertehin.
Sige.
Ako, professional, si Seryoga baguhan pa. Sabi ko na, Chushpan, tingnan mo, puro zero siya, wala nakuha.
Masamang paghagis, masamang paghagis.
Kailangan mas malayo, kailangan mas malayo, ibuhos mo lahat ng lakas mo doon. Ayos na rin. Mas maganda na ngayon at ramdam kong may kakayahan ako.
Oh, parang may kakayahan din ako.
Ano ang nadama mo?
Oh.
Oo, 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 tingnan mo, che.
Opa, oh, ano to?
Oo, yung tinatawag nilang Leica, o kung ano man ang tawag nila doon, Voronka.
Leica?
Voronka, Voronka. O, tama, mahirap abutin ng tangke ng gasolina ng sasakyan kaya may mahabang hose. Pero tingnan mo, sobrang sira na siya, sobrang barado. At puro dumi na talaga. This, uh, sa tingin mo, parte rin ito ng bus? Oh, lahat galing sa bus.
Lahat galing sa bus.
Oh, tingnan mo kung paano bumubula.
Ha? Oh, nagsisinungaling ka, tama na.
Hindi ah.
Ayos lang. May maayos siyang kapit doon. Maganda. Oo, oo, oo. May kapit, ayos lang, sige.
Sige, sige, hila, hila. May malaking dumarating.
Kita na siya. Hindi, hindi kasi sobrang laki niya kaya hindi siya kita. Hinahatak natin mula sa gitna mismo saan. Sa teorya, ayon kay Seriega, may nahulog na bus, doon daw mismo natin hinahatak.
Nakalag na ako.
Hindi, pero sa akin may lumalabas na. Oh, ayan, may nakikita ako. Ayan, may nakikita talaga. Oo, tingnan mo. Ayun, ayun, may nakikita akong parang anino.
Oh, sige, ihagis ko ulit.
Sige, oo. Oh, habang hawak ko, ihagis mo ulit. Sige. Oh, tingnan mo, grabe, natigil na naman.
Oo.
Sige, ihagis mo na, nandito lang siya. Dilaw na naman, grabe. Oo, nandito na siya, nakahiga sa harap natin, pero bulok at nagkakahiwa-hiwalay habang hinihila natin palabas. Ayan, ayan, ah, nasabit ko na, pero oo, pag sinasabit mo, natatanggal agad. Oh.
Nakita mo ba?
Oh.
Ano yun? May kung ano ba? Pinto ba yun?
Mukhang oo, parang pinto nga.
Ikaw.
Sanay ka na talaga, no? Talagang,
Oo.
oh, ayun, na, nahuli mo.
Hilahin mo, nahuli mo, kinukunan ko, hawak ko. Sige, ayos, grabe. Siguradong bus ito, hindi kambing o iba pa.
Teka, bakit ka natatawa? Yung mga dilaw na school bus, yung pinto nila ay sliding. Oh, ayan. Mga mahal naming editor, ipakita nyo sa mga manonood natin ang larawan ng mga pintong iyon. Yung pinto ay parang harmonica. Eh, ano naman to?
Ito ba yung sa driver?
Hindi, eh, hindi naman.
O, operator, parang ganun nga. Ito ba ang pinto ng school bus driver?
Hindi, pakinggan mo kahit na kahit na ito ay pinto ng driver ng school bus. Lahat ng sinasabi mo, bakit ba natin kinukuha lahat ng pyesa? Anong nangyari sa bus na yon?
Nakita mo ba nung lumubog siya? Napanood mo na ba ang Titanic at kung ano na itsura nito ngayon? Hiwa-hiwalay na siya sa ilalim ng dagat.
Sa tingin mo ba, nung bumangga siya sa tubig, naghiwa-hiwalay ang mga pyesa at nagkalat sa ilalim ng dagat?
Tingnan mo lahat bulok na talaga.
O, ibig sabihin, oh, etong bus na to, bulok na bulok na, parang abo na lang.
Isang hampas lang lahat.
Oo. Kasi ganun, may nahahanap pero nasa ilalim ng tubig. O, kinakalawang sila. Pero hindi ganito. Lumabas ang kalawang habang nasa tubig. Ah, hindi ko alam. Sa palagay ko, mababa ang kalidad ng metal nito. Hindi ako sigurado kung school bus talaga ito. Parang dilaw na maliit na truck lang na gumulong. Si Seryoga naman, nagkukwento lang tungkol sa school bus. Grabe mga tol, ang astig talaga ng magnetic fishing ngayon. ngayon. Hindi pa rin ako sure kung school bus ba yon. I-post nyo ang video at mag-comment kung ano tingin nyo. Napaisip na rin ako, Seryoga. Nagsimula na akong magduda kung Gazelle ba o totoong school bus ang nakuha natin. Sa totoo lang, ang magnetic fishing ay tuloy-tuloy. Sobrang ayos talaga. Ayon.
Diyan ako magtatapon.
Eh, isa naman sa kanan, parang ganun.
Oo nga.
Sige, sige.
Dahil malalaki ang mga pyesa doon.
Alam mo na ba agad, okay na ba ang x-ray mo?
Oo.
Sa ngayon, wala pa akong nararamdamang koneksyon.
Huwag kang makinig, parang may nararamdaman akong paghila. Malaki, syempre. Hindi kasing laki ng pinto, pero parang may nararamdaman talaga ako.
Sa akin, parang wala. Sige, tingnan natin.
Opa, akala ko wala akong nakuha. May bonus pang barya, oh.
Kung nalaman mo tungkol sa bus na ito sa Telegram, Ito ang premyo mo. May paparating, may paparating. Dito mismo tingnan mo.
Ayos lang, ayan.
Autobus, sabi ko sa'yo, ito ay autobus.
Bakit mo naman naisip na ito ay salamin ng autobus?
Dahil ito ay salamin ng autobus. Sumakay ako sa ganitong autobus papuntang eskwelahan, sa totoo lang, kaya...
Hindi ko naintindihan, sandali. Bakit may autobus na naghahatid sa'yo sa eskwelahan? Ikaw ba, American boy, gumagamit ng autobus papuntang kolehiyo? Hoy, sa Russia, hindi ganyan ang sistema. Ako,
Sa baryo ako ipinanganak, kaya school bus ang gamit ko papuntang lungsod.
sa tingin ko nyo, ito ay karaniwang salamin lang mula sa G A Z. Ganitong mga salamin din ang ginagamit sa mga sasakyan ng tatak na gas. Eto, tingnan mo. Larawan ito ng Gazelle. Lahat ng pyesa ninyo ay mula sa dilaw na Gazelle.
Ito ba ay pass?
Eh, hindi, tingnan mo dito, ito ay speedometer, karaniwang speedometer mula sa Gazelle. Pero syempre,
Sa kawa-awang?
condition, hindi na talaga matatanggal. Sa teorya, pwede mong malaman kung ilang kilometro na ang tinakbo ng Gazelle nang ito ay lumubog.
Hindi ito Gazelle, ito ay school bus. Sa madaling salita.
Ang speedometer na sobrang sira na, natakpan na ng, alam nyo na, kung ano. Pero galing pa rin to sa Gazelle.
Hindi ito Gazelle, ito, ito ay school bus. Yung driver, nagmamaneho siya ng parang, ops, school bus, lumiko siya at
Siguro ganun nga. Sige, maghanap pa tayo ng school bus sa ilalim ng tubig.
itatapon ko ito ng malayo, susubukan ko.
Sige, hindi mo pa rin matapon yung gaya ko. Nako, che.
Tutulungan mo ba ako?
Hindi natuloy, nako.
Wala akong kahit ano.
Hindi naman ito natuloy, parang may natanggal lang ako.
Natanggal?
Oo, ramdam ko, mas magaan na siya pero alam kong may natitira pa. Ang mahalaga ngayon ay dahan-dahan itong hilahin.
Wala pa akong nakikita.
Gumagalaw talaga, sigurado ako.
Ayan, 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 kita mo. Oh, may kulay dilaw, tingnan mo.
Sige.
Ayan, lumabas na.
Grabe, ang lupit!
Oh, Gazelle din. Oh, may ganun ding pinto ang Gazelle.
Sige na, sigurado na to, accordion na talaga to. Bahagi to ng pintong to, yung accordion.
Ganito ang itsura niya kasama ang iba sa litrato. Hayaan ang editor maglagay.
Alam mo, may napansin ako. Ano yon? Tingnan mo, may sticker ng larawan dito at dito. Para lang yan sa mga school bus. Naintindihan mo, nakita mo na bang may sticker ng larawan sa Gazelle?
Tama ka, mahalaga ang sticker ng larawan para sa kaligtasan sa gabi. Malamang, oo. Malamang, yun na yun, yun lang. Buong panahon tayong nanghuli ng parte ng school bus at natagpuan natin ang mga ito. Pero tol, agad akong sumagot ng oo, bakit pa ako nag-alinlangan? Itong school bus na to ay bulok na bulok na. Tingnan nyo to, puro bulok na lang talaga kahit saan. Parang nalulungkot ako sa buong kwentong to. Hindi ko pa rin maintindihan kung paano nahulog dito ang bus na to. Ibig sabihin, sigurado na tayo na school bus talaga ang bumagsak dito. Tama ba?
Oo, nakita mo na ang video. Naku, baka may nasaktan doon. Wala naman akong masyadong alam tungkol doon. Wala namang balita tungkol doon sa mga news.
Grabe. Eh kasi naayos na rin pala yung bakod. Ano ang suhestyon ko mga tol? Oh, sa simula ng video, humingi ako ng dalawampung libong likes at hindi ko binago ang bilang kung makuha natin ulit ang dalawampung libong likes sa video na ito. Pupunta ako doon sa ilalim ng tubig, hahanapin ko yung mismong bakod, yung lumubog na bus gamit ang aking diving set. Alam ng mga nakakakilala sa akin na mas matindi pa dyan ang nakita ko sa ilalim ng tubig. Pwede ninyong panoorin itong video na ito sa suggestion para makita ninyo na kahit buong eroplano nahanap ko na sa ilalim ng tubig.
Walang problema, kukunin natin lahat yan ngayon, buong bus pa nga.
Sa tingin mo mabubuo natin tong makuha?
Oh, tingnan mo, halos nakuha na natin lahat. Tara, hilahin na natin ngayon ang bus. Hindi na kailangan sumisid. Sigurado akong mahihila natin ito ng buo.
Sige, ihulog na ang magnet. Oh, seryoso siya? Ang galing mo pero hindi ka pa rin natutong maghagis ngayong episode ng magnet fishing.
Oh, mukhang may nakuha tayo. Parang may nahuli ako.
Hindi na rin ako magpapahuli, ihahagis ko na rin ang magnet ko.
Oh, tingnan mo, parang may palamuti. Halika, tingnan natin to. Hindi malinaw pero sigurado akong bahagi rin ito ng bus.
Oo, lahat ba ng makikita mo ngayon ay sasabihin mong bahagi ng bus o paano? Palagay ko parte lang ito ng upuan o kung ano. Obvious namang kalokohan din yan gaya ng una mong nakita kanina. O baka hindi ko na rin maalala.
Oo, palayuan mo ako.
Eh, uh, sigurado akong kalokohan lang yan. Karaniwang bakal lang naman yan.
Upuan?
Anong upuan? Paano naging mukhang upuan yan? Oo nga, paano at saan naman yan ikakabit?
Saan saan? Ganito, tingnan mo, ganito siya ikinakabit. At ito ang nasa ibabaw, tapos dito ilalagay ang upuan.
Aha. Hindi, ah, hindi ako naniniwala.
Ano, hindi ka naniniwala. Mga tagapag-assemble, ipakita mo sa kanya ito. Saan nakakabit ang upuan? Pwede ganito o ganito. Hindi ko alam paano kayo magiging komportable. Ganito, gusto nyo ba na ako'y pipi at siya'y bingi?
O pwede rin ganito. Kung totoo talaga yan, magugulat talaga ako.
Susubukan ko maghagis gamit ang kaliwang kamay ngayon.
Sige, sige. Universal. Opa, ayos lang eh. Hindi ko nasusubukan. May sariling taktika na ang mga professional. Opa.
Uy, grabe, parang may mabigat kang dinadala.
Parang mabigat nga. Oh!
Talagang ayos lang, tuloy-tuloy lang. Oo, oo. Ang galing.
Mas mabuti sigurong tumayo dito.
Wala akong nararamdaman, parang wala talaga akong nararamdaman.
Hindi, ramdam ko talaga na may mabigat akong nararamdaman.
Wala akong nararamdaman, puro damo lang sa dagat. Pero ikaw, tila may mabigat kang nararamdaman.
Sige, tingnan nga natin.
Tingnan natin anong meron dyan. Dito, mag-ingat ka kasi malapit sa pampang at madaling matanggal. Oo, may buntot dyan. Ayan, na nasabi ko na nga ba.
Sige, parang may nakahiga o nakatago dito sa paligid.
Sige, kapit ka lang, hila na. Sige, nailabas natin ang isa't isa. Astig, ganito talaga pagsama-sama, lakas natin, di ba? Ito ay preno mula sa school bus, mula sa Pazik. Grabe, totoong preno ng school bus to.
Sa tingin ko, galing talaga ito sa school bus.
Eh bakit? Hindi ba?
Parang hindi naman eh. Grabe, parang hindi talaga. Mas malaki yung... Sa kanila, dapat mas malaki yun kasi gumagamit sila ng pneumatic brakes. Eh...
Oh, mga karaniwang hydraulic drum brakes ito. Pakinggan mo, tama ka naman, parang galing ito sa G A, baka ito yung galing sa Gazelle o kaya sa U A Z.
Ito ba yung delikadong tulay na madalas nahuhulog ang sasakyan?
Palagi bang may nahuhulog na sasakyan sa tulay na yon sa tingin mo?
Hindi ko sigurado, pero basta sa nakita natin, oo.
Tingnan natin kung ano pa ang nandito.
Hindi ito Pazik, kaya hiwalay natin ilalagay dito. May...
Lahat ng iba pa galing sa Pazik, tama?
Lahat ng iba pa ay mula sa Pazik.
Siguradong oo, oo.
Ito ay Pazik, sigurado ang ito.
Tara, simulan na natin. Isa, dalawa, tatlo. Bilisan mo. Oo, hindi man lang malapit.
Sige.
Sige, hanggang sa muli. Oh, hindi, parang may nararamdaman ako. May nararamdaman talaga ako. Sigurado akong hindi mabigat, pero parang kumakalam. Ramdam ko talaga na parang dumadaan ako sa buhangin. Dahil dun sa nakuha ko kanina,
Grabe, wala talaga akong kahit ano.
hindi mo lang naabot yung tatlumpu sentimetro pero mukhang dun nakalibing ang bus na hinahanap natin. Putik ng latian yan, ang galing mo.
Sige, pulot ka. Oo, opa, o.
May isa na namang dilaw.
Sige, putik.
Ano to? Hindi ko maintindihan.
Mga manonood, mababasa ninyo ito.
Yeti, parang yung taong nibe. Ano nga maabot tayo ng gilita? Parang sa school bus. Grabe, mukhang ganun nga kung paano siya natanggal. Ano yon sa unahan? Oo, yung nakasulat.
Nasa gilid siya.
Sa unahan, sa gilid, o
Saan meron sa unahan at gilid?
mukhang ganun nga. Dito mismo tumama ang bus kaya napunit talaga ito ng todo. Hindi, sigurado yan. Kung dito tayo nag-umpisa ng magnetic fishing, hindi na ako makikipagtalo sa'yo. Nakahanap kami ng napakaraming bagay at lahat ng yon ay nagpapatunay na totoo nga. Mukhang may lumubog na bus dito sa lugar na to.
Isang school bus.
Oo, oo, na may patunay dyan. Pero tandaan mo ang bahaging ito.
Naku, ano ba yan? Nabigo ba?
Talagang naramdaman ko na may sobrang bigat, napakabigat. At parang natanggal ko pa yung pintong yon. O baka natanggal sa bisagra o sa mekanismo na yon. Di ba naalala mo, medyo luma na kasi yon. Oo, palaging ganyan. Kaya madali talaga siyang matanggal. At ngayon, kapag inaalala ko, parang sigurado ako na talagang naramdaman ko na ako mismo ang nagtanggal ng bagay na yon.
Parang dito mo yata siya natanggal.
Oo, malamang nga nga. Ang tong totoo, yung pinagkuhanan ko ng pintong to, nandun pa rin sa ilalim. At kung ganon, pwede nating isipin na may buo pang school bus na nakalubog pa rin sa ilalim. Kung gusto nyo rin malaman to, mga tol, huwag nyong kalimutan ang alok ko. Dalawampung libong likes sa video na to at mag-oorganisa tayo ng diving expedition. Seryo ga, sasama ka ba sa amin?
Siyempre, tara na.
Sige, usapan na mga tol. Kasama nyo ako, Vyacheslav Ismilov o Via, sa magnetic fishing dito sa buhay ni Via. Kung gusto nyo ito, mag-comment kayo para mas marami pang ganitong mga video. I-like nyo rin para gumawa kami ng kasunod. At huwag nyong kalimutang mag-subscribe dahil malapit na tayong umabot ng limang milyong subscribers sa channel. By the way, habang pinapanood nyo ang video na ito, i-comment nyo kung ilan na ang subscribers sa oras na ito. Kasama nyo ulit ako, si Vyacheslav Ismilov o Via Seryosa at ang team ko.